Glorieta, tapos dyan sa Mega Mall.
Isang buwan nang naghahanap ng pagkakakitaan si Mark at ang kanyang target makapagtrabaho ulit sa B P O industry.
Uh, madali lang kasi makapasok.
Aniya madali makapasok sa mga B P O company at maganda rin ang pasweldo pero mahirap din maging permanente sa posisyon.
Kasi marami silang metrics. Pag hindi nyo po nami-meet ang metrics, matatanggal po kayo sa program. So maghanap ka na naman ng bago. So palipat-lipat lang ang mga agent. Pero mahirap din po.
Nitong Abril pumalo sa four point one percent ang unemployment rate sa bansa, mas mataas sa three point nine percent na naitala noong Marso. Ayon sa Philippine Statistics Authority, katumbas yan ang lagpas dalawang milyong Pilipino na walang trabaho noong Abril.
Sa mga na-interview natin ay uh, one hundred twenty-nine thousand ang nagsabi na they are waiting actually for the results of their previous job application. No? At may forty-two thousand tayo na waiting to be rehired or recalled sa job.
Kung ikukumpara sa nakaraang taon, manufacturing industry ang may pinakamaraming nabawasan na empleyado.
Unang tinamaan dyan uh, ay nasa uh, subsector natin ng semiconductor devices and other electronic components. Na-track natin yung uh, ating uh, exports, no? Bumaba rin doon.
Sa lagpas apatnapu't walong Pilipinong may trabaho noong Abril, pitong milyon sa kanila ang naghanap pa ng ibang mapagkakakitaan o di kaya dagdag na working hours, kaya tumaas rin ang underemployment rate. Siniguro ng Labor Department patuloy na palalakasin ang employability at skills ng workforce at palalawakin pa ang access sa mga oportunidad sa bansa.
Of course, makakatulong po siya ng dagdag sahod.
Pero sa katulad ni Elsa na isang cashier, hindi man iniisip na lumipat sa ibang kumpanya o trabaho, batid niyang hindi na sapat ang kita para sa mga pangangailangan.
Pero kung tutuusin, not enough. Makakatulong po siya ng dagdag sahod. Pero kung tutuusin, not enough sa sobrang taas ng bilihin.
Sa Talent Trends Report ngayong taon ng London-based na recruitment agency na Michael Page, mas lalo nang pinapahalagahan ng Filipino professionals ang work-life balance at competitive salary. Sa katunayan, nakita sa kanilang survey na kahit kumukonti ang mga aktibong naghahanap ng bagong trabaho, dumarami ang mga nakikipagnegosasyon para sa kanilang sweldo.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, may year-on-year increase ang sahod ng mga manggagawa sa bansa pero magkakaiba ang level sa mga sektor. Kaya hinahabol na rin ng nineteenth Congress ang Legislated Wage Hike Bill para sa minimum wage earners ng private sector, bagay na kikilatisin pa ni Pangulong Bongbong Marcos.
Paliwanag ng Pangulo, dapat reviewhin ang economic implications ng legislated wage increase.
So that even grand ambitions and great plans our awardees for today.
Ang P S A naman magbabantay kung paano gagalaw ang inflation at labor market sa oras na maisabatas ito. Pero giit ng mga manggagawa ang legislated wage hike mahalaga para sa kanila.
Sobra po, malaking tulong po yun. Unang-una po sa pamilya, para sa araw-araw na gastusin, kasi marami pong bayarin, mga ganun po, pagkain.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.